Hoy! Good morning, good morning! Yan oh. Ay. Kamusta kayo? Kamusta kayo mga brad? Ayun. Ah, meron nga pala akong uh, reels nung isang araw. Ang tanong ko doon ay, uh, losyang na ba yung asawa mo? Tanungin mo yung sarili mo. Di ba? Ang ganda nun ha. Ah, bakit nga ba madaling malosyang ang ating mga asawa? Ah, sa aking opinion, unang-una, ah, sobrang ah, pagod nila sa gawain sa bahay. Ah, araw-araw, siyempre sila yung ah, ah, nag-iisip kung anong lulutuin, kung paano ma-organize yung ah, bahay. Yan, isa yan. Tapos, ah, ah, pangalawa, yung ah, maraming anak. Yan, tulad ng asawa ko. <laughs> Tatlo kasi ang anak namin guys, no? Ah, yung pag-aasikaso sa anak ay ah, hindi madali. Lalo nga, sabi ko sa inyo, kung maraming anak ay mahirap. Kaya nga kung minsan pag nakikita ko yung asawa ko na pagod na at ah, medyo nai-stress na, ay ah, agad-agad tinutulungan ko sa mga gawaing bahay, sa pag-aasikaso ng mga bata, dahil ah, hindi talaga madali yung ah, ginagawa nila. Subukan natin na tayo yung ah, magtrabaho nung mga tinatrabaho nila. Tingnan ko lang kung hindi kayo sumuko. <laughs> Dahil ah, mahirap talaga. Pangatlo, ah, isang nakikita ko dyan yung ah, sobrang pag-iisip ng ah, mga babae, mga asawa natin babae. Sobrang pag-iisip, ah, lima, si daddy naniniks pa. Ayan, nako, napaka ano niyan, napakabigat sa dibdib ng mga babae yan. Dahil um, masakit para sa kanila. Ah, nung una, siyempre nung ah, nililigawan pa natin sila, ah, kulang na lang ibigay natin yung ah, yung ah, langit at bituin. Susungkitin ko yung langit at bituin. Ah, sagutin mo lang ako. Pero nung napasagot mo na, naging asawa mo na, ayan na. Ah, hindi ni ni banggit ng langit tsaka bituin, hindi mo na mabanggit, no? Ah, yun nga, ah, pag si daddy ay naniniks pa, ay nako, talaga naman. Huwag naman ganon, dahil ah, kawawa naman yung mga asawa natin. Ah, sila nagsasakripisyo para Matulungan tayo para maayos yung ating mga kailangan sa bahay. Ay tapos sa uh, pag nalosyang na sila, ay hahanap na tayo ng iba dahil uh, sa paningin natin ay uh, hindi na sila maganda. Eh kasalanan din naman natin. Bakit? Sa halip na nanyinyicks ka, yung pera na ginagastos mo sa chicks, eh di gamitin mo na lang sa, uh, o bigay mo na lang sa asawa mo. Kasi yung mga babae, ah, kailangan nila rin ng uh, uh, pang make-up, yan, kailangan nila yan. Kailangan nila ng uh, pampaganda, bumili ng bagong damit, para lagi silang maganda sa ating paningin. Yan. Ah, uh, kaya nga sabi ko sa inyo, uh, wag naman, wag naman na nating uh, abusuhin o wag naman nating kawawain yung ating mga asawang babae, no? Dahil um, para sa akin, ha, ang asawa ko kasi uh, precious talaga yan sa akin. Ang asawa ko ay uh, pinakasalan ko siya dahil uh, mahal ko siya. Pinakasalan ko siya, mahal ko siya, hindi dahil kailangan ko siya. Yun, ah, ganda ng hugot nun. So yun guys, ah, paalala lang sa mga daddy, alagaan natin yung ating mga asawa. At uh, para mag-bloom sila yan. Para mag-bloom sila parang mga bulaklak, di ba? Ayos. So yun, thank you for watching guys. And uh, don't forget to like and comment. Pakishare na rin. At malaking tulong yan sa aking pagbablog. Ciao, ciao.